Okay, magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat mga minamahal kong mga kababayan. So, muli po nandito na naman po tayo upang pag-usapan po natin ano. Alam nyo, eto na, lumalabas na po talaga yung katotohanan ano. At dahil nga sa pangyayari po sa bagyo dyan sa uh, <clears throat> Kabisayaan, lalong-lalo na po dyan sa Cebu na kung saan ay marami pong namatay, lumalabas na po ang katotohanan ngayon. At mismong sinabi po mismo ni Baricuatro na ito, gobernador po to ng Cebu, ah, siya na po mismo ang nagsabi. At uh, base sa kanyang pag-aanalisa, positibo na nangyari ang korupsyon sa flood control uh, project, no? Eh two thousand nineteen pa. So ibig sabihin two thousand nineteen, panahon pa yon ni Rodrigo Roa Duterte. Alam niyo, nakakalungkot kasi kung di ako nagkakamali, ninety mahigit ang nabalita ang uh, partial pa lang to ah, na namatay sa bagyo. At mayroon pang mahigit thirty na katao ang hindi pa nakikita. Pero yung iba, eh, natagpuan na sa dagat. Yung iba ay nabaon na yata sa, sa putikan, no? So nakakalungkot, nakaka ano isipin, pero ganun talaga ang buhay dahil sa kapabayaan, dahil sa pagnanakaw ng um, ibang mga tao na mapang-abuso sa pera at kapangyarihan, may mga napapahamak. Alam nyo kung yung pera na, kasi balita ko, kung tama po tayo, twenty-six billion ang inilaan di umano o binadgetan ang buong Cebu province ng twenty-six billion para sa flood control projects. Pero ang nangyari ngayon, mismong si Bali, eh, Baricuatro, inalisan, in, inanalisa niya, tinignan niya, kinuwenta niya, uh, sinilip niya yung mga proyekto. Talagang nanlumo siya eh. Kasi nakita niya na yung mga proyekto na yan na nakatayo, halos hindi umabot ang isang, isang uh, bilyon. Samantalang twenty-six billion ang naka, ang uh, ibinigay, no? So nanlumo siya. So alam niyo kung bakit siya nanglumo. Kasi nakita niya eh. Nakita niya na talagang garapalan yung panloloko ng mga contractors. At syempre, yung mga kasabwat nila, eh, sino bang mga kasabwat nila? Wala na bang ibang kasabwat itong mga ito kundi yung pinagmulan ng budget na nakuha nila. Halimbawa, congressman. O, congressman, ipapasa dito sa D P W H, D P W H, uh, ibibigay doon sa Contractor o hindi naman kaya D P W H, uh, si congressman na mamimili ng contractor, de- eh, depende, no? So nakakalungkot kasi habang maganda, masarap ang kain, tulog, o yung sitwasyon ng mga contractors na ito, pamilya niya, pati ng mga mambabatas na kasabwat nilang nagnanakaw sa pera ng taong bayan, eh marami sa mga kababayan natin ang magdamag na lumulubog sa baha. Nangangamba, umiiyak para sa pamilya nila, sa mga anak nila. Habang yung mga anak ng mga contractors ay masaya, naglalaro, may mga batang namamatay. May mga batang nanginginig sa lamig, no? So, habang nagkakape, nanonood ng T V, o ano ba, kumakain ng masarap, itong mga magnanakaw na ito kasama yung kanilang mga pamilya, mga anak, gutom, pagod, na may halong pangamba, ito pong ating mga kababayan na nasalanta po ng bagyo. Kaya nga kung i-analisa mo na maayos, titignan mo ng mabuti, maaawa ka talaga. Bakit kanyo? Kasi makikita naman natin eh, may sumisigaw, may humingi ng tulong, nangangamba, umiiyak. Yung iba, nakikita na lang natin nasa kalsada, patay. Diba? Kung sa pamilya kaya ng mga contractors at saka ng mga congressman, nakasabwat nila, mangyari sa kanila yan, ano kayang mararamdaman nila? Diba? Pero sa bagay, hindi nila mararamdaman yan. Dahil unang-una, hindi sila maralita na katulad natin. Hindi sila mahirap na katulad natin. Hindi nila nararanasan yung nararanasan nating hirap. Hindi nila nararanasan yung nararanasan nating gutom, pangamba. Dahil nga makapangyarihan sila, mapera sila. Kaya malabo na madama nila yung nadadama natin. Kaya nga para sa akin, ang tangi lamang nakakaunawa at nakaka, nakakaramdam ng ating mga sitwasyon ay yung kapwa natin Pilipino na nakakaranas o nakaranas ng ganitong ganitong uh, uh, ganap sa buhay. Kaya napaka, napakahirap kapag ka ang hinalal natin na maging pinuno ng ating bayan ay mayaman. Hindi yan marunong lumingon o makiramdam para sa mga mahirap. Karamihan sa kanila, nagpaparamdam lang tuwing eleksyon.
Nagpaparamdam lang, namimigay ng tulong di, di umano, para lamang makuha nila yung simpatya ng taong bayan. Sa ganung mga senaryo lang natin o senaryo lang natin mapapansin, makikita yung kanilang mga kabaitan, kunuhay ah, o daw, para lang makuha nila yung ating mga boto. Pero sa, sa totoong sitwasyon na, dito na natin makikita. Alam nyo, yung nangyari nga dyan sa Cebu, Bagyo, pati nung lindol, naalala ko. Alam nyo, mas una pang rumescue eh, at mas maraming naibigay yung mga grupo na hindi sakop ng gobyerno. Mas mabuti pa nung mga panahon na yon, eh, mas marami pa mga vloggers na mapepera ang nag-abot ng kanilang mga tulong sa mga kababayan natin. Samantalang yung nasa gobyerno, nagtuturuan pa, nag-aaway-away pa sila kung sino yung maglalabas ng pondo, 'di ba? Samantalang yung mga vloggers, eh, hindi na nakikipagtalo kung ano yung magagawa nila, yung mga grupo katulad ng The Fraternal Order of Eagles. Halimbawa na lang, yung The Fraternal Order of Eagles, to nabanggit ko naman. Alam nyo ba kung magkano naitulong ng The Fraternal Order of Eagles dyan lang sa Cebu, dun sa Lindol? Kung di ako nagkakamali mga kababayan, umabot po sa milyon-milyon ang naitulong ng grupong ito. Biro nyo ah, hindi po sila sumisweldo. Wala silang natatanggap na kahit anong uh, sweldo mula sa gobyerno. Pero tignan nyo kung paano tumulong. Nakita ko, karamihan sa nagbigay ng tulong sa mga nasalanta doon sa Bugo, dyan sa Cebu, maging ngayon sa Bagyo, ang tanging nangunguna, sa totoo lang, mga religious leader, mga reliyon na kung saan ibinibigay nila, binabahagi nila yung kakatiting na meron sila at pinagsasama-sama nila hanggang sa ito ay maipon para maibahagi sa ating mga kababayan. Pero yung mga magnanakaw na mga politiko, ni hindi man lamang na konsyensya, ni hindi man lamang nila binawasan yung bilyong-bilyong pera na naibulsa nila. Lalong-lalo na yung mga contractors. Alam nyo, nakikita, napapanood po ng mga contractors o ng mga kumpanya, construction company, kung ano ang naging resulta ng kanilang mga trabaho. Pero alam nyo ba kung ano lang ginagawa nila? Nanunood lang sila. Pinagmamasdan lang nila habang nasisira yung gawa nila. At siguro iniisip nila na, yes, may panibago na naman kaming project. Panibagong project, panibagong pera, panibagong dagdag kayamanan ito. Yan eh, yan ang nasa isip lalong-lalo na ng mga congressman. Nakakalungkot.
Imbis na maglabas sila ng pera, tanda ng kanilang awa o konsyensya man lamang dahil sa kanilang ginawa, wala. Ni pisong duling wala silang pinalabas, lalong-lalo na yung mga congressman na siyang dahilan kung bakit palpak at hindi maganda ang nagiging resulta ng mga proyekto sa nasabing probinsya. Nakakalungkot. Kaya nga, kung ako ang tatanungin, nararapat lamang na talagang panagutin po sila sa kanilang mga kasalanan dahil wala silang puso, wala silang damdamin, wala silang konsyensya. Ni hindi man lamang sumagi sa kanilang isip na dahil sa akin, nagkaganito ang mga kababayan ko na may namatay, ni hindi man lang tina- tinutubuan ng takot sa kanilang damdamin. Kaya para sa akin, nararapat lamang na sila ay panagutin sa kanilang mga kasalanan. Kaya dapat madaliin po ng ating Pangulo ang pag-iimbestiga. At sa pamamagitan po ni Gobernador Baricuatro, ay malalaman, matutukoy agad kung sino yung dahilan, kung sino yung dapat papanagutin sa mga mga bagay o mga ganitong bagay na nangyari o trahedya na nangyari dyan sa, sa Cebu City. Dahil sa totoo lang, ako hindi makatulog kagabi pa habang iniisip ko yung kalagayan, sitwasyon ng ating mga kababayan. Minsan naisip ko kagabi, kung ako lang siguro ang may kapangyarihan, kahit maging gobernador, siguro gagawin kong lahat para sa ating mga kababayan. Sapagkat dama ko, nakikita ko't naranasan ko rin yung kanilang mga kahirapan. Kaya ako'y umaasa na ang ating mahal na Pangulo ay kikilos at gagawa at mapaparusahan sa lalong madaling panahon yung mga may kagagawan sa ganitong mga katiwalian. So naniniwala ako na sa lalong madaling panahon mapapanagot po silang lahat. Sapagkat ako ay labis na naniniwala o naniniwala sa kakayahan ng ating mahal na Pangulo. Sana Mister President, Pangulong Ferdinand Marcos Junior, mahabag ka po sa ating mga kababayan. Gamitin mo ang iyong kapangyarihan para papanagutin o mabigyan ng katarungan yung pagkawala ng buhay ng ating mga kababayan dahil lamang sa mga taong trapo, dahil sa mga taong walang pakundangan na magnakaw sa pera ng taong bayan o umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Sana sa lalong madaling panahon, makita namin ang agarang resulta sa pamamagitan ng iyong husay at galing.
So bago po tayo magtapos, tulad po ng sinasabi ko, ipanalangin po natin ang ating mga kababayan sa Cebu na kung saan ay nakakaranas po ngayon ng pighati, kalungkutan, at syempre kahirapan. Panalangin natin sila na makayanan nila yung mga pagsubok na ito. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.